At eto na, tatawagin ko na ang pamilyang LOL. Pasok! We have Tatay LOL, Nanay LOL, Ate LOL, Auntie LOL, Pinsan LOL, at Kuya LOL. Wow! Ang dami, ha? Ayan, maraming salamat, Pamilya LOL. Nakikita mo na, ate, may 6 na bagay na hawak ng miyembro ng pamilyang LOL. Isa dyan, may number 1. At 5 naman, puro 0 ang laman. Madali lang ang gagawin mo, Ate Grace. Iuusog-usog mo lang ang mga pamilyang LOL. At kung napupusuan mo, nasa kanila nga ang 1, ilalagay mo lang siya dito sa tabi mo para maging 100,000 pesos. Pero bago tayo magsimula, kailangan kasi kumbinsihin ka muna ng ating pamilya LOL. Ito ang professional sa pagpapakumbinsi ng mga tao. Tatay LOL.
Ate Grace, ito ay isang orasan. Oras na para ikaw ang magwagi. Oras na para maiuwi mo ang 100,000.
Yun, no?
Sa wakas.
Maganda yun, maganda yun.
Ganda.
Nanay.
Ate Grace, ito ay salakot. Suot to ni Juan Tamad. Andito yung Juan.
Bah.
One.
Salamat. Auntie Lol.
Ninang Grace, ito ang delivery bag. Handa na akong i-deliver sa'yo ang premyo. Bag!
Yeah. <laughs> Pinsan Lol.
Ate, ito ay takure. In English, kettle. Silipin ko. Oh, I can tell the one is here.
<laughs>
Ay! Silip ko siya.
Pakahusay, pakahusay, pakahusay.
Siya.
Kuya Lol.
Ate Grace, ang tawag dito ay
Ano?
palitada. Tama, etong palitada na to, ang pinakamabilis ihulma ay number 1. Kaya ang dirito ang number 1.
Maganda, maganda rin yung Kuya Lol. Naiyak ako dun sa kaliwa lang. Okay, Ate Lol, ikaw naman.
Ate Grace, hindi na kailangan na-explain. Mula dito hanggang dito, number 1 na, di ba? Hindi yan bumilog.
Ba.
Straight lang talaga, 1 lang.
Ayan, maraming salamat, Pamilya Lol. Ate Grace, narinig mo na ang salaysay ng Pamilya Lol. Ngayon, iusog-usog mo nila. Ay, iusog-usog mo sila sa pwesto na gusto mo. Dito ka lang, ate. Ituro mo lang sa akin. Sino ang gusto mong igalaw? Si ate, si kuya, si pinsan, auntie, si nanay o si tatay. Pwede ka magstay, pwede ka umusog. Ikaw bahala.
Si Ate Kay po.
Si Nanay Lol, gusto mo magpalit sila ni tatay?
Opo. Opo, ni Kuya Bayani.
Okay. Tatay, nanay, yan. Maraming salamat. O, magbabago pa ba ang pag-iisip natin, Ate Grace? Kasi bibigyan kita ng isa pang pagkakataon para iusog-usog yan. Pero kung gusto mo magstay, ikaw na bahala.
No problem. Walang kaproblema-problema yan.
Si Ma'am Alex na lang po kaya.
Po?
Si Ma'am Alex Gonzaga.
Si Ma'am Alex na lang?
Ano yun? Ano yun?
Ay, sige po, si Ate Kay na lang po.
Bakit pabago-bago ka ng isip, ate? Ano yung nararamdaman mo?
Magulo.
<laughs> At least honest ka eh. No? Magulo. Mahirap talaga eh. Kaya nga naglalaro tayo dito. O sige, ano? Stay O sige.
Si Ate Kay na lang po.
Ate, sa tingin ko, iusog-usog mo pa yan. At ako magre-relax dito. Ay.
Ang bait ni Billy, oo.
Kay Sir Waki!
Kay Sir Waki!
Opo.
Gusto ko naging Sir si Waki. <laughs> Sir Waki, Kuya Lol, magpalit kayo ni Nanay Lol.
Palit na lang po kay...
Bakit naman naisip mo na kumbinsi ka ba na hulmang number 1 yan?
Kasi po yung last na si Diana Menezes, nasa kanya yung ano eh.
Yung last Nasa kanya.
Opo.
Ah.
Na kay Sir Waki.
Pero ate, alam mo naman, pabago-bago yan. So kaya bibigyan na lang kita ng last chance para iusog yan.
Ang bait ni Billy, Daddy Bills.
Sa pamilya mo, Ate Grace, kanino ka pinakamalapit? Sa nanay, sa tatay, sa kuya, sa ate? Kanino ka pinakamalapit?
Tatay po.
Sa tatay?
Apo.
Ako rin actually, nung umpisa, mami ko, tapos naging daddy's boy ako sa dulo.
Apo, tatay.
So, ikaw bahala, ate. Iusog mo na yan!
Ma-dance number na si Daddy Bills.
Sinayawan yung Christmas tree.
Nakakatakot kasi itsura ni Yani.
Walang kaproblema-problema, ate. No pressure. Ikaw bahala kung gusto mo magstay, stay ka lang. O kung gusto mo iusog yan, iusog mo. No.
Lol Bayani na lang po.
Si Lol Bayani?
Apo.
Tatay, lipat ka na dito at nasabi ko na sa'yo, last chance to. So ito na ang final chance mo, ate.
Kamukha niya po kasi yung pinsan ko.
<laughs> Ay, pogi yung pinsan mo.
Ano pangalan ng pinsan mo,
Gwapo.
Po.
Ano pangalan ng pinsan mo kamukha ni Kuya?
Palayo po niya budol-budol eh.
Ba't di ako nagtataka?
Si Budol po.
Si Budol-Budol ka pala.
Mariano po, Mariano.
Parang manloloko pa
O, eto na. Ate, nasabi ko na sa'yo, last chance, kaya eto na ang standing ng Pamilya Lol. Sana, magbubukas ako ng isa, Ate Grace, para sa'yo. Pinapawisan ka na, Ate Grace. <laughs> Okay. Pinsan Lol!
In 3, 2, 1, buksan mo na yan! Sinilip mo pa yan, ha? Kaya mo yan, te.
Buti lang may baba siya, no? Parang <laughs> nakatulong.
<laughs> Buti na lang, may pang-clip.
Oh, ayan.
Oy! 0!
Wow, ang taray, nagamit yung baba niya.
<laughs> Okay. Pipili pa ako ng isa, ate. Natanggal na natin ang 100 pesos. Auntie Lol. Kalaki-laki ng laman. Tignan natin. In 3, 2, 1, buksan mo na yan! <laughs> Ang hinhin kasi. <laughs> Okay. Second zero. Magbubukas ulit ako ng isa pa.
Napakalaki naman ito.
Kuya Lol. Ikaw yung pinalipat-lipat niya eh. So, Kuya Lol. In 3, 2, 1, buksan mo na yan. Ate, maganda ang laban mo. Kaya lang, sasabihin ko sa'yo, may piso, may 10 piso, pero nandyan pa rin ang 100,000 pesos! Eto, nakabukas na ako ng tatlo, ate. May konting sorpresa ang Lunch Out Loud para sa'yo. Surprise, pasok!
Mga inaanak na ayaw nang lumabas para maghanap ng signal. <laughs> Mga kumare at kumpare na may gustong i-chat ng matagal, ito ang gift ko para sa inyo. Computer showcase na oh, so techie! Gusto mo to? I know, dahil ang accessories, oh, so dami!
Ayan, ate, Ate Grace, abante ka lang ng konti dito para masilip mo kung ano yan. Computer package po yan, laptop. Ito ba yung touchscreen natin? Touchscreen yan. Ayan, oo. Gumagana, oo. Tapos may webcam pa kasama, may mouse na kasama. Yung tao lang, yung assistant dyan, hindi kasama. Ayan. Ate, balik na tayo dito. Kaya namin nilabas yan dahil ito ang alok namin sa'yo, Ate Grace. Okay? Kapag sinabi mong usog, stop na tayo sa laro. Wala ka ng chance manalo ng 100,000 at sa'yo na yung computer package, lahat na napanalunan mo sa first round plus 15,000 pesos. Kapag sinabi mo naman pera usog, bye-bye na tayo dyan sa computer package. Pero tuloy ang laban for 100,000 pesos.
Pera usog!
So ate, Usog o pera usog?
Pera usog!
Pera usog?
Usog.
Pera usog? Sigurado ka na ba dyan? Isa pang tanong. Usog o pera usog?
Pero usog! Pero usog!
Uuwi ka ba ng may computer package?
Pero usog!
O piso? O 100,000 pesos? Ate, bihira tayo makakita ng mga nagtatricycle, nagtutoda na babae. Bihira lang yan. Ibig sabihin, ang lakas ng loob mo. Matapang ka. So ate, last chance. Usog o pera usog?
Pera usog na lang po.
Pera usog, bye-bye computer package. Bye-bye. Eto na. Magkakaalaman na.
Daddy Bill, sorry. Daddy Bills, nakwento sa akin kanina, kailangan niya ng computer. Di ba?
Computer na ng computer?
Oo, kailangan niya ng computer.
Talaga? O ate, bakit? Bakit biglang naiyak ka? Ano yun?
Pang-online class po.
Pang-online.
Ito pa, Daddy Bills.
Para sa, ano yun? Para sa anak mo? Para sa inyo sa school?
Sa lahat po. Apo, apo, apo.
Ito pa, Daddy Bills. Alam mo ba yung motor na ginagamit niya?
Oo.
Hinuhulog-hulugan pa niya, hindi pa tapos.
Apo.
Well, sana, ate, pagpapalain ka ng Panginoon at umuwi ka ng may 100,000 pesos.
Daddy Bills, yung motor niya Kawasaki.
Yes.
Kapag promote ka pa.
<laughs> Nag-promote pa rito.
Galing.
Okay. Ate, good luck sa'yo.
Thank you po.
Nanay Lol. In 3, 2, 1, buksan mo na yan! Ate, dalawa na lang ang natitira. Piso o 100,000 pesos. Sabay na natin bubuksan to. In 3, in 2, 1, buksan nyo na yan!
Ate! Ate Grace, dito ka sa gitna! Ikaw ang nagwagi para sa araw na to. Congratulations! Meron ka nang mabibiling computer lahat, ate. Sige, ilabas mo na yung iyak na yan. Congratulations, Ate Grace. Lahat ng pinaghirapan mo. Ate, may ganit. Lahat ng pinaghirapan mo, eto na ang sagot ng Panginoon sa iyo. Meron ka ng 100,000 pesos. Hindi pa nagtatapos dyan, ate. Kasi nanalo ka sa first round. Lahat ng mga bagay doon na panalunan mo, sa'yo na rin yon. Plus yung first round, 15,000 pesos. So a total of 115,000 pesos!
Thank you, Lord! Thank you po sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat po sa Ama at sa Lord. Maraming maraming salamat po. Makakabili na rin po ako ng TV. Wala po TV.
Di ba? Ang dami pa.
Mapapanood ko na po kayo.
Yan ang tinuturo ng Panginoon sa atin. Manghingi lang tayo sa Kanya, lubos-lubos tayong bibigyan tayo ng kahit anong gusto natin. Higit pa sa mga hinihingi natin, talagang binibiyaya tayo ng Panginoon.
Opo.
Ano?
Thank you.
Ate Grace, maraming salamat sa pagsali mo dito sa Pera Usog at sa pagpunta dito para makilala ka namin ng pamilyang LOL.
Sir Bayani, thank you po.
We lol you, Ate Grace.
Thank you. Thank you, thank you.
Congratulations! Woo!
Thank you po.
Nagwagi na naman tayo!